Yo, what's up mga bro? Sino sa tingin nyo ang mananalo sa match-up ni Tipsy D at mhot? Ang susunod nga na event ng FlipTop ay ang pinakamalaking event every year. Nilabas na nga rin ang poster ng Ahon sixteen at dito natin nakita na naikasa na ni anygma ang laban ng Tipsy D versus mhot. Isa nga ito sa mga dream match ng mga battle rap fans at talagang inaabangan ang laban na ito. Dahil alam naman natin na kapag itong dalawa ang tumungtong sa entablado ay talagang sulit ang binayad na ticket. Umingay nga ang matchup na ito nang i-call out ni Tipsy D si mhot sa laban nila ni mzhayt. Sinabi niya nga dito na hindi niya lang tatalunin si mhot, kundi ibabody bag pa. Legacy versus legacy at nakasalalay nga rin dito ang undefeated record ni mhot. Ngayon ay panoorin nga natin ulit ang naging reaksyon ng FlipTop M C at fans sa linya nito ni Tipsy D. Pwede rin kayong mag-comment at suggest kung anong malupit na linya ang gusto nyong gawa natin ng compilation video reaction ng mga FlipTop M C at fans.
Kasya pa si mhot!
Gago, kasya pa si mhot. Call out, call, call out, call out.
Kasya pa si mhot, dalawa kayo.
I'd pay money to see that.
Yeah, no?
Kaya naman ang daling isinilid. Kaya naman ang daling...
Sakto lang yung bagsak nun.
Kaya naman ang daling isinilid. Kaya naman ang daling isinilid. Walang palag. Hindi ka malikot. Teka, ang luwag pa sa body bag. Kasya pa si mhot!
Kasya ka pa, bro!
Teka, ang luwag pa sa body bag. Kasya pa si mhot!
Yeah.
Mhot!
Oh yeah, I do. <laughs>
Ang luwag pa sa body bag. Kasya pa si mhot!
Wow!
Teka, ang luwag pa sa body bag. Kasya pa si mhot! Teka, ang luwag pa sa body bag. Kasya pa si mhot!
Ooh, ooh, ayos.
Bag!
Kasya pa si mhot. Okay. Hype. Call out. Tapos na?
Yeah, okay yan, no? Tipsy D versus mhot.
Yun pala yun, putang ina. Dito niya pala kinall out si mhot, putang ina mo yan.
Ang luwag ng body bag. Kasya pa si mhot.
Solid eh, no? Um, Tipsy D versus mhot, makakasakaya yan this year. Pakiramdam ko, oo.
Mini Tipsy D.
Ang gandang laban nun, ha, Tipsy D mhot. I'd pay money to see that.
Yeah, no?
Tapos na!
Brr! <laughs> Kasya ka pa, brr! Kasya pa si mhot, dalawa kayo.
Gago, kasya pa si mhot. Call out, tol, call out. Call out, ang ganda. Call out, wala.
Hindi yung napapanood ko sa Reels tsaka sa TikTok na yung part na yon, yung kinall out niya, yung parang inano niya rin, dinamay niya si mhot.
Yun pala yun.
Si mhot!
Yeah.
Sige ba mangyayari battle niya ano this year?
Ay, di ko ma, di ko masabi.
May, may...
La, malinis round three, Tipsy D. Ito pala yung sinasabi nila na kinall out ni uh, Tipsy D si mhot. Hindi.
Yeah! Uh, yan yung mga pinakamagandang moment ng battle rap, pre, di ba? Pero yun...
Check nyo yung post ni mhot. Painitin natin, putang ina. Painitin natin para maglaban sila.
Ang luwag. Siguro yun yung sinabi niya na yun. Yung parang sinabi ko nga di ba nung live, parang narinig ko yun na may sinabi siya na grabe yung react ng mga tao. Yung si
Lupit ng call out. Try natin.
Bag! Kasya pa si mhot!
Sana mangyari. Lakas ng call out kay mhot.
Ang luwag pa sa body bag, kasya pa si mhot, no? Pagkatas niyang patay-patayin si si mzhayt, lagariin, sinilid niya sa body bag. May action pa eh, no? Ma
Kanino kayo? Type one kung Tipsy D, type two kung si mhot. Gusto ko lang malaman yung opinion nyo kung
naging, ano si
Nakita ko parang may post ka dun sa parang kapihan ah. Kapihan ba yun? Na,
oo. Oh, wala naman yan. Parang sumakto lang din. Nakita, pero sinadya ko siyang gawin.
Uh, syempre, pang Ano, pang engagement.
na sabi, uy, sakto to. Picture, picture ako dyan, oh.
Hindi ko kasi masyadong naintindihan to eh. Wala talaga ako masyadong naintindihan dito nung live dahil nandun kami sa likod. Yun, round three.
Ano to, tol? Tipsy nanalo dito, Tipsy. Pero sa'yo, round three, sino para sa'yo?
Lahat ng round three, lahat, lahat ng round kaya ano, Tipsy.
uh, All, all three rounds, no? Tipsy D.
Pakiramdam ko, oo eh. Nararamdaman ko lang eh. Na, may, minsan medyo okay pa naman ako sa pakiramdaman. Pero
check yung post ni mhot na get tipsy yung pala, uh, parang subliminal na pala yun para dito. Pero yun.
Ahon, di ba? Kailangan ng mga super fights, so dapat makasa to.
Walang disiplinang naghulma, kulang ka sa tagawasto. At hanggang doon sa ama ng flip top, tumagos na yung tampo. Kasi yung tatay niya, kakababa lang ng barko. Kumantot ng puta sa gapono, nakabuo sabay takbo. Ko, kumantot ng puta sa gapono, nakabuo sabay takbo. Oh, ba't di mo pa napagtanto? Sinadya kong mawala kasi alam kong papahanap mo.
Batang rebelde nang di na maka sa batang rebelde, paliguan ng baseball, batang rebelde, kada palo na papa-akro, batang rebelde. Tanggal busal sa bibig. Tama na par, par, par. Gr- Kakilabot ang eko, pwes tanggapin mo still bar, bar, bar. Pati pag-beat na sa tempo, katapusan mo na B R, R, R. Di ko tinatawag ang name mo, yun ay B R, R, R. Brrr, makina na chainsaw!
Tas magyayabang ka ngayon, kesyo ikaw nagbubuhat sa amin? O ba't sa flip-top, di mo nagawa yun? Yung kahambugan mo, subukan natin. Opis... Opisyal kitang hinahamon sa bagay na pinagdamot mo nga rin. Gawin ulit natin to sa ahon, mag-ubusan tayo ng hangin.
Sitwasyon. Kung ako yung nag-champion ng tryouts, isa buhay at dos por dos, malamang, sementado na ang aking pangalan. At dahil meron akong title, malamang, isa ako sa legendary at palaging relevant anumang era lumaban. At dahil meron akong title, malamang, kasama ako sa most viewed at palaging nasa top ten ng mga tao. Ngayon, alisan niyo ako ng title. O di ba ganun pa rin? Wala namang nagbago!